Eh, alam mo na bang real love ang role ng babae sa church? Sabi niya, rule.
May, nilalagyan daw ng belo,
Nag-log out na ako.
Yung sabi.
ganun. Nakakaingit kaya yun.
<laughs> Hindi maglagay ka ng belo. Hindi.
Gagawin kulto!
<laughs> Sabihin mo, hindi siya naglalagay ng belo.
Sabi niya.
Magpapabelo siya. <laughs>
Lalawayan ko to ah!
Kadiri.
Pastor, gagawin kulto, di ba yung mga kulto?
Ganun nga daw po yun. Yung mga babae.
Eh, hindi kasi, hindi ka nagre-reply. Sabihin mo, si, si Jenicel, hindi siya
Lalagyan ng belo.
Kaya mo naman.
nagbebelo.
Lalawayan ko to ah.
Kadiri.
Ano ba, <laughs> ano ba nangyari dito?
Bakit ba ganito ang ano natin? Ano ba cellphone to? Bakit ganun ang wallpaper na?
Lalagyan daw ko ng belo, Pastor.
Kanino ba yun ah?
Oo, sabi niya sa akin yun.
Kanino daw ah?
Tapos ah, hindi ko maintindihan.
Hindi.
May pinabasa siyang verse.
By culture kasi yun eh. Kung ano-anong sinasabi, ang Asian, hindi yun Hudyo.
Parang ano, tapos wala daw choir. Wala daw dapat choir.
Uh, kasi nga, secretly, ang Calvinism,
Bakit?
Intindihan nga.
sila ang nagpipigil na i-glorify ang Diyos sa, sa, sa paraan na hindi mahalata.
Pastor Booker S.
Ako mag-ano sa inyo, Pastor.
Hindi, wag ka no, naka-video to. Tingnan mo, ma- may YouTube ka dito eh.
Ako mag-video sa inyo, Pastor. Habang nagsasalita kayo, nagpapaliwanag kayo sa amin eh.
Tingin lang.
Mm.
Titignan ko lang.
Mamaya, ang video sa akin, mga two seconds lang. Gaganon lang ako sa video. Okay na yan. Hindi yan talaga para sa akin ito.
Meron daw po ba eh, yung ano, lalagyan daw ng baby doll?
Buhok na nga yun eh, parang belo yun, ano.
Ang tama yun eh. Kasi by tradition, ang mga Hudyo talaga, ang mga Korento, yun ang kanilang tradisyon, naglalagay ng belo.
Yes! Walang pasok mag-umaga.
Bakit?
Sign of respect yun sa kanilang pagkababae.
Hapon lang daw. Kami lang. Sige daw.
Kala ko lahat.
Trip nila eh. Walang pasok.
Ba't kaya ganun?
O, Sinel, ano pang sinabi dyan? I, i mag-reply reply ka kasi para... Pas,
Pastor, log out na.
Ang galing ni Pastor sa love, ano, love, ano, Pastor.
Oo, makakalaban ni Pastor si Eli Soriano.
reply mo siya kasi ano daw.
Mukhang mabigat ako.
Ang, ang love daw ano eh.
Ang love, di mo inaasahan yan.
Oh, ito, mas magaling ito. Narinig ko bago lang, hindi inasahan daw eh. Ah, bakit hindi inaasahan?
May pin... Kasi alam mo yun, kahit may pinagpe-pray ka, hindi naman pala.
Kasi hindi inasahan kasi kaya ka tawag doon, fall in love, nahulog ka lang bigla.
Nahulog ka na yun, tama yun.
I just love it.
Pag,
I just want love you,
<laughs> Ay, ang galing ah.
pag, pag, maput, pag maputi,
blonde girl.
I just done, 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 done.
tas maganda, crush mo agad.
<laughs>
I just dun dun dun.
Tapos tapos tuwan-tuwa ka naman kasi parang, wow, close.
May kulay ng blonde.
Oh.
Yeah!
Wow.
Para yatang...
Tapos, syempre,
Inspired. <laughs>
Eh?
pag linggo, pag linggo, magkakatabi kayo.
Eh?
Tapos, download ako.
May binabasa pala.
Hindi, nada-download ako.
Anong dinadownload mo?
Yung crack screen.
Oh, maganda.
By the way, <laughs> tapos yun, di ba?
Magpapaliwanag na ba?
Meron, magkakatabi kayo linggo, kala mo siya na. Pray-pray ka, post-post ka pa.
Oh.
Hindi pa pa.
Ang sabi daw, kung gusto mo magkaroon ng partner sa buhay, yung magulong pamilya, magulong asawa, pakas pakasalan mo raw yung magkaiba kayo ng paniniwala.
Eh, ano ba yun?
You have it. <laughs>
You have it! Magkaiba na paniniwala. Di, wag na, okay na eh.
Mas maganda yung press ng mga paniniwala.
Pero kailangan talaga mangyari.
Para ma, ano, matibay, kailangan parehas sa paniniwala.
Mm, para matibay.
Oo, oo, oo.
Kasi pag, pag pinakasalan mo na hindi pala pwede ang choir, ikaw magka-choir ka, awayin ka niya eh. Kasi nga hindi pwede yung choir eh.
Gusto mo ng choir? Gusto ko ng choir.
Same.
Na?
Kaysa si Cyrus, walang problema ito. Lahat pwede ito eh.
Pwede sa choir.
May choir, may music, may piano, may drum. Pag hindi mo pa nahalatang hindi pwede ito, mahina ka.
Gusto mo ng choir, di ba? Gusto ko din ng choir.
Dali. Busy si Chinel sa katitiks ito eh. Tinan mo, mga cellphone ito eh.
Ano naman?
Hindi ko to cellphone. Ganyan.
Nagkumuha lang ng top three, tas
Iba pala talaga ang dahilan ng paghihiwalay. Doktrina talaga. Sinasabi ko na nga ba eh.
Ang sakit na na na, Master.
masyado dinibdib.
Parang DOTA o na.
Pero mas maganda yun, hindi yun masakit kasi doktrina eh. Mahirap naghiwalay kayo, puso ang involved.
Oo.
Ah, ang galing. <laughs>
<laughs> Pastor, para namang naranasan niyo na na.
Hmm. Hmm. Kaya nagpapa, ano ito ngayon si Ginicel, akala mo nagpapa-blooming ito ng buhok.
Mm.
<laughs> Blooming ng buhok.
Hmm, kulay na ito brown.
Nag-move on yan, Pastor.
Itong maganda sa magkakamag-anak na ito kasi kung anong buhok ng mama niya, ito yung buhok niya.
Moving on ang tawag.
Oo, buhok niya.
No. Hindi ka rito. <laughs> Magsalita ka.
Hindi pa ako involved sa mga ganyang bagay, Pastor.
Magsalita ka.
Mga ganyan. Bakit?
Siyempre.
Ang pag-ibig kasi, hindi talaga yan jealous. Pero ang pag-ibig, nagsiselos yan, pero hindi siya jealous talaga.
Jealous.
At ang pag-ibig ay understanding. Sa lahat ng bagay, kahit na alam mong mali ang ginagawa niya, you have to understand.
Oh, pero ininawa ko na kasi.
Kung hindi ma-understand, iba na yon.
Pinagbigyan pa nga eh.
Ano, Pastor?
Ngayon, pag doktrina ang dahilan ng paghihiwalayan, nako, pag naghiwalay ka sa doktrina, ibig sabihin ang pag-ibig niyo mababaw.
Ay, sak- Nako!
Mababaw.
Oh, mababaw!
Mababaw.
Alam niyo kung bakit? Kasi walang understanding eh.
Hindi tumagal.
Pwede ka naman mag-adjust eh. O sige, tama ka na. Bigyan siya ng reward jacket. <laughs>